Yes, yo mga master, dito tayo ngayon sa may Putatan. Ayan, Putatan spot. May drop off kasi tayo dito na pasahero kaya dumaan na rin. So nag tayo, nag-inquire dito sa mga anglers kung may kagat na ba. So far meron na rin daw. Nag-umpisa na rin yung kagatan dito. At saka lalo na sa gabi. So iba dito nagna-night fishing. Medyo may nag-start na rin yung mga kagatan at saka magaganda na rin daw yung sizes. Okay? So yun ang dulo. Yan, nakausap ko yung matanda doon kanina na nagdadalag. Siya nagsabi na medyo maganda na rin yung hulihan dito. So siguro start na ng tilapia season na naman. So antayin natin yung isang member ng Landayan Anglers dito na taga rito mismo dahil may pag-uusapan kami. So maganda na rin so far yung spot na to mga master dahil yun nga, nag-start na rin yung kagatan dahil nga medyo po tumaas-taas na rin yung tubig and then papasok na rin yung tag-ulan. So maka-enjoy na tayo lahat dito sa mga spot. Hindi lang naman dito sa Putatan, ano, all over Laguna Lake, sa lahat ng mga may mga spot na malalapit, magi-start na yan. So dito yan, yan ang motmot natin. Yan, may mga nagdadalag dyan. So dito nakakahuli din sila. Yon, may dalawang couple, magang-maga pa. Nag-i-start na rin ang fishing. So yan ang Maynilad, no? Yung gustong pumunta dito, yun lang naman ang kuwan nyo, yung pinaka landmark, no? Yan, yung Maynilad. And then yung yan, yung covered court sa Putatan. So yun, shout out nga pala sa mga followers natin at saka sa mga subscriber. And then sa mga nag-request ng shout out, sorry, hindi ko kayo na i-shout out kasi nga yung cellphone natin na isa, nandun yung mga screenshots at saka mga records natin. So taos puso po ako nagpapasalamat sa mga nagsusuporta. Ganon din sa mga bashers natin, haters. Ang masasabi ko lang, I love you, no? So hindi pwedeng magkuhan sa puso natin yung mga magagalit ka o ano, dapat enjoy lang. So ganon mga master, no? So tingnan mo naman to, ang lawak ng kangkungan. 100% puro isda ang ilalim nito. Yan.
Yan, sigurado yan. Puro isda ang laman yan. And then siguro pag mag-start na rin ng habagat, ayan, magki-clear yan. So enjoy na naman lahat ng anglers. So dito naman, yan ay mga mahilig mag-bottom. Pwede na rin siguro. Ang ganda ngayon ng tubig, oh. Sayang di ako nagdadala ng gears natin para mag-fishing. Siyempre priority natin muna trabaho. Kung trabaho, trabaho talaga. So yun guys, no? Maraming salamat. Fish on. I love you so much.